Ayan, so magandang uh, umaga po sa ating lahat. Uh, April uh, three, twenty twenty-three ngayong uh, oras. So ang dami nating Coco Lumber, tingnan ninyo. Malapit nang umabot sa bubong natin yung stock natin na Coco Lumber. Ayan, ito ay galing sa Camiguin Island. Camiguin Island po lahat ng uh, Coco Lumber natin ngayon. Ayan. Tingnan mo, kunting ilang pulgada na lang aabot na sa bubong natin ang stock natin na Coco Lumber ngayon. So ang dami nating stock ngayon ng Coco Lumber mga idol, no. So sa sino pang mga gustong mag-order, uh, order na po kayo. Luzon, Visayas, Mindanao, nagde-deliver tayo. Minimum tayo ng ten wheelers po. Ayan, so ito yung uh, ito yung ano natin ngayon. Ito yung mga stock natin. So sa sino pang hindi nakapag-follow ng uh, Facebook page natin, follow na po kayo. Jem Hardware and Coco Lumber uh, Balulang. Jem Hardware and Coco Lumber uh, Canitoan, uh, Tambo uh, Macasandig Branch, Jem Hardware and Concrete Products Canitoan Branch. Ayan. Sa personal uh, Facebook account natin, Felix uh, Tan Pagikan Junior YouTube channel natin, Felix Tan Pagikan Junior Sa Instagram account natin, Felix underscore Pagikan two thousand. Kaya sino pang hindi nakapag-follow, follow na po kayo para updated kayo sa mga bagong uh, video natin pag nakapag-upload tayo. Ayan, so paldo-paldo tayo ngayon sa Coco Lumber. Ang dami nating stock ngayon ng mga Coco Lumber mga idol. So thank you so much sa ating lahat at God bless sa ating lahat po. Ayan. So